Love, gising na, matutulog na tayo.
Punyeta! Gusto mo lang akong bembangin?
Bakit ka nagbuntis agad kung alam mong hindi mo kayang palakihin ng bata?
Pake mo, ang sarap lang kasi magpabembang, okay?
Aray ko!
News anchor Alvin Elchico binarag ng Gen Z dahil sa Bembang Pa More. Ah, kinuyog ng mga Gen Z ang news anchor ng A B S C B N na si Alvin Elchico dahil sa pagsigaw niya ng Bembang Pa More sa kanyang radio program. Mismong si Alvin ang nagkwento sa madlang people. Ang pambabash sa kanya ng mga netizen, partikular na ng mga kabataan, dahil sa salitang bembangan na ginamit niya sa kanyang radio show na Gising Pilipinas. Kwento ng kapamilya news anchor, kinuyog daw siya ng mga Gen Z na nakarinig at nakapanood sa kanya at sinabihang, iba na ang meaning ngayon ng salitang bembang, esplika ni Alvin. Ang alam daw kasi niya, ang ibig sabihin ng bembang ay napagalitan ka, bagay na bagay. Daw kasi ito sa isyong tatalakayin niya sa kanyang programa. Kinuyog pala ako ng mga kabataan dito. Iba pala ibig sabihin ng bembang sa mga batang ito. Ang tawa ng tawang pahayag ni Alvin. Dagdag pa niya, eh kasi naman kami ang ibig sabihin sa amin kapag nabembang ako eh. Ang ibig sabihin nun napagalitan ako ng todo. Ang ibig sabihin pala sa mga bata ngayon, yan ay sex. Naku, maging aware at update tayo sa mga words. Ngayon iba na po talaga ang social media, meron na nauso mga salita, dapat lagi tayo updated. Pero para sa broadcast journalist, kailangang may paliwanag ito ng bonggang-bongga sa mga kabataan dahil wala namang masama sa usaping sex dahil parte ito ng buhay ng mga tao. Yun nga lang, para sa mga forty plus daw ang edad, iiba ang ibig sabihin ng salitang bembang. Kaloka talaga.